Lole?
Ah.
Ah,
Nanana- nananawagan po kami sa mga taga Cebu. Ayan.
Oh, Cebu.
Oh, si sino yan?
Hmm.
Roderick.
Roderick.
Diwas.
Ayan.
Naku, yung pinsan ko si Roderick Diwas Minong, nanana nananawagan ako.
Hmm. Oo.
Para ano
Para kung sino man nakakakilala, mag ah, andito kami eh, kamo. Kaya chief ng L T O ng Cebu.
siya ang chief ng ano, L T O. Cebu, oo.
Nananawagan kami mga guys. Kung sino man nakakilala, mag
Oy, insan, kung napapanood mo ako, ako si Loli.
mm. Mm. Mm.
Baka pwedeng makahingi.
Yun.
Kasi wala na si ano, wala na si mama at saka si daddy.
Mm.
Baka pwede ako makahingi sa'yo.
Yun.
Shout, shout out ba tawag doon?
Oo.
Ah.
Ano pangalan? Si
Roderick.
Roderick
Colonel Roderick.
Diwas.
Minong Diwas.
Rod- Roderick
Diwas.
Minong
Diwas.
Diwas ni.
Diwas. Ay, Roderick Diwas Minong.
Diwas.
Ayun.
Oy, insan, baka pwedeng makahingi.
Ayun. Nanawagan kami sa iyo.
Baka pwede akong makahingi sa'yo. Kasi si daddy, magmula nung namatay, wala na akong ano, wala na akong buhay.
Hmm. Ayun.
Kaya umaasa na lang ako sa mga kapatid ko, ganun. Pero ikaw, baka pwedeng makahingi ng tulong sa'yo.
Mm. Ayun.
Ganon.
Sana makarating sa iyo.
Sana makarating sa'yo yung panawagan ko ba?
Panawagan. Oh.
Kasi ako, magmula nung namatay si daddy noon, eh wala na akong inaasahan. Eh, ang inaasahan ko si Ate Vivian. Eh pero si Ate Vivian naman, eh di sakto lang.
Ayun.
Oy, insan, baka pwede makahingi ng tulong sa'yo.
Oh.
Pwede ba?
Oh, ayun.
At ba, gano'n?
Salamat. Oh, sige. Naparating natin yan. Salamat.
Oh.
Oh, bye-bye.
Insan, bye-bye.
Hmm.
Baka pwede makahingi ng tulong sa'yo.
Pwede.
Bye-bye.
Oo. Oo.
Yeah.
Yan, si Loli Diwas.
Two.
Si Loli Diwas yun.
Ano yun?
Nahingi kay.
<clears throat> Baka pwede makahingi ng tulong sa'yo.
Uh,
Kasi ako naman, nag-alaga ako nung araw ng mga pamangkin. Eh di ngayon, magmula nung nawala si daddy, eh wala nang pera. Wala.